Puspusan na rin po ang pag-iingat sa mga paliparan sa bansa kontra MERS. Balitang hatid ni Von Aquino.
Mas paigtingin na ngayon ang pagsusuri sa kalusugan ng mga pasahero sa Ninoy Aquino International Airport. Bahagi ito ng mga hakbangin ng Manila International Airport Authority sa ilalim ng heightened health alert laban sa pagkalat ng Middle East Respiratory Syndrome Coronavirus o MERS CoV. Sa memorandum circular na inilabas ng Bureau of Quarantine, inaatasan ng mga paliparan na paigtingin ito ang surveillance at magpatupad ng health screening sa mga dumarating at umaalis na pasahero at crew. Mag-i-issue rin ng mga quarantine officials sa NAIA ng health checklists at notice sa mga pasahero. Maglalagay rin ng thermal scanner sa mga arrival areas ng paliparan. Samantala, inaatasan din ng mga aircraft commander na ipagbigay alam ng maaga sa mga on-duty health officers sa NAIA kung may mga pasaherong may flu-like symptoms o anumang issue sa kalusugan. Tiniyak naman ni MIA General Manager Jose Honrado na naka-standby ang MIA Medical Division upang tulungan ang mga opisyal ng Bureau of Quarantine. Sakali namang may pasaherong makita ng sintomas ng virus, agad siyang dadalhin sa quarantine areas. Hindi naman tutol ang mga pasahero sa naturang hakbang, lalo't kaligtasan daw nila ang nakasalalay dito.
Okay lang sa inyo kahit medyo maabala?
Okay lang. Wala naman tayong magagawa. Kundi iyan nilang patakaran nila, di gawin na lang natin.
Okey lang yun kasi para at least, prepare din ng tao, ma-aware din ng tao. So, dapat din mai-ano nila, mai-disseminate din ang information actually, para maging aware lahat.
Nanawagan naman ng kooperasyon at konting pasensya ang MIA sa mga pasahero para sa mga health procedure. Ayon naman sa World Health Organization, hindi pa kailangan ng special screening at anumang paghihigpit sa pagbabiyahe at pangangalakal. Von Aquino, GMA News.